At mga inhinyero ng DPWH sangkot sa paghahati ng kikbak mula sa ghost projects. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, inamin nga ni dating Bulacan Engineer Bryce Hernandez sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon na siya at ilang tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ay naghahati-hati ng kikbak mula sa mga ghost projects, kung saan umano pinakamalaking porsyento ang napupunta kay dating District Engineer Henry Alcantara. Lumitaw din na umusbong ang operasyon dahil sa pagtaas ng grease money o tara. Bagamat unang itinanggi, kalaunan ay umamin si Alcantara matapos ipakita ang mga larawan na nagpapakitang siya mismo ang kasama sa pagbibilang at pag-eempake ng pera. Giit naman niya, wala siyang direktang kinalaman sa mga proyektong peke. Sa testimonya ng kontratista na si Sally Santos, sinabi niyang pinilit siya ni Hernandez na isangkot si Alcantara habang isa pang kontratista na si Curlee Discaya ang umamin na napilitang magbigay ng 10 hanggang 25% na kikbak kapalit ng mga proyekto. Mariing kinundina nina Senador Panfilo Lacson, Risa Hontiveros at Erwin Tulfo ang malawakang katiwalian sa mga flood control projects. Ilang opisyal at kontratista ng DPWH ang agad na ipinakulong matapos ma-cite in contempt sa naturang pagdinig. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.